Isang nakakaalarma at emosyonal na pangyayari ang bumulaga sa publiko kamakailan nang mawala ng malay si Kim Chiu habang nasa isang event. Ang pangyayari ay agad na nagdulot ng pag-aalala hindi lamang sa kanyang pamilya kundi pati na rin sa kanyang mga fans at mga kaibigan sa industriya. Ayon sa mga ulat, habang si Kim ay nasa isang charity event, bigla na lamang siyang nawalan ng malay, na nagdulot ng takot at pag-aalala sa mga naroroon, lalo na kay Paulo Avelino, ang kanyang fiancé. Ayon sa mga saksi, nagmukhang hindi maayos si Kim at nagreklamo ng matinding pagkahilo bago tuluyang mawalan ng malay. Agad na tinawag ang medical team at siya ay dinala sa pinakamalapit na ospital. Ang mga oras na iyon ay punong-puno ng pag-aalala para kay Paulo. "Hindi ko alam ang gagawin ko noong mga oras na iyon," ani Paulo sa isang panayam pagkatapos ng insidente. "Ang pakiramdam ko, ang mundo ko ay biglang huminto. Ang tanging iniisip ko noon ay ang kaligtasan ni Kim. I prayed and hoped for the best." Sa ospital, agad na tinutukan si Kim ng mga doktor. Ang kanyang kondisyon ay sinuri ng mabuti, at matapos ang ilang oras ng pagmonitor, sinabi ng mga doktor na si Kim ay nawala ng malay dahil sa extreme fatigue at dehydration. Ipinakilala ng mga doktor na ito ay maaaring dulot ng sobrang pagod at hindi sapat na pag-inom ng tubig, na nagresulta sa temporary loss of consciousness. Nagbigay ng pahayag ang mga doktor, "Kim Chiu was brought to us with symptoms of dehydration and extreme fatigue. After thorough examination, we determined that her condition was caused by these factors. She is now stable and will be monitored for further recovery." Samantala, si Paulo Avelino ay hindi makapagsalita ng maayos dahil sa labis na pag-aalala sa kanyang fiancé. "I'm just so relieved na okay na siya ngayon. Lahat ng iyon ay parang isang masamang panaginip," dagdag ni Paulo. Ang mahalaga ay bumalik na siya sa normal na kondisyon at makakalabas na rin siya ng ospital sa mga susunod na araw. Ipinahayag ni Paulo ang kanyang pasasalamat sa lahat ng nag-alaga kay Kim sa ospital, pati na rin sa mga fans na nagpadala ng kanilang dasal at suporta. "Maraming salamat sa lahat ng mga nagdasal at nag-alala para kay Kim.
Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin sa panahong ito." Kinaumagahan, binisita ni Paulo si Kim sa ospital at iniwan ang kanyang mga fans na naghintay sa labas ng ospital para malaman ang kanyang kalagayan. Ang mga fans ni Kim ay agad na nagbigay ng kanilang suporta sa pamamagitan ng social media, kung saan marami ang nagbigay ng mensahe ng pag-aalala at pagninanais na makabawi si Kim ng mabilis. Sa kanyang pagbabalik, nagpasalamat si Kim sa mga doktor, nurses, at sa kanyang mga mahal sa buhay na nagbigay sa kanya ng suporta at pagmamahal. "I'm so grateful for everyone's support and love during this time," ani Kim sa kanyang social media post. "Thank you for the prayers and well wishes. I promise to take better care of myself." Ngayon, si Kim ay nagpapahinga at nagpapagaling sa bahay. Ang kanyang recovery ay sinusubaybayan ng mga doktor, at inaasahang magiging maayos na siya sa mga susunod na araw. Ang pangyayaring ito ay nagsilbing paalala sa lahat na kahit ang mga public figures ay maaaring makaranas ng health issues na dulot ng matinding pagod at hindi tamang pangangalaga sa sarili, ang nakakatakot na karanasang ito ay nagbigay ng pagkakataon para kay Kim at Paulo na mag-reflect at magplano kung paano nila mas mapapangalagaan ang kanilang sarili at ang kanilang relasyon sa gitna ng kanilang abalang schedule. Sa kabila ng nangyari, malinaw na ang suporta ni Paulo kay Kim ay hindi matitinag, at ang kanilang pagmamahal sa isa't isa ay patuloy na magiging matatag sa lahat ng pagsubok.